Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Rosalie M. You guys. And for today's video guys, uh, pakita ko po sa inyo ang aking mga bunga ng talong guys. So ayan, bago po kayo sa aking YouTube channel guys, huwag niyo kalimutan mag-like and share at subscribe niyo rin po ako guys. So ayan guys, samahan niyo po ako sa video na ito guys. At ito na po guys. Ito na po guys ang aking mga talong guys. So, ayan, yung talong ko guys dito. Dami pa rin siyang bulaklak guys. Ayan o, oh. Dami niyang bulaklak dito guys. Nakailang ano na ako dito guys, harvest. So tuloy-tuloy pa rin yung bunga niya guys. Dito sa puno, ayan o, may, may ano na rin siya guys. So ayan o, may bunga siya dyan, may bunga.
Annalyn.
Yeah. I'm taking a video.
Huh?
So, ayan guys, ang daming pa rin bulaklak guys. So, ayan, may bunga. So, yun. So, ayan guys, may bunga siya. Oh, ang laki ng bunga guys. So, ayan. Bagong bunga na siya guys. So, ito yung mga bagong bunga niya guys. So, naharvestan ko to siya dati guys. Ayan oh, yung, yung mga naharvestan ko dati ito oh. Yung mga ano. So, tuloy pa rin yung bunga niya guys. So, hanggang sa taas. Ayan. So, yung bell pepper ko dito guys. So, meron na rin bulaklak. So, ayan. Ang tangkad na ng mga talong ko guys. Tangkad niya na. At meron dito guys. Oh. So, dito naman guys. Oh. Meron siyang mga bulaklak guys. So, ayan. Ayan oh. Bunga. So, yun dito guys. So, daming bunga niya guys. Oh. Lalaki ng bunga niya guys. At saka mga bulaklak dyan guys. Maraming bulaklak pa rin guys. So, yan maliliit na mga bunga. So, ayan po guys. Oh. Ayan. So, ayan po guys. Oh. Ito guys, oh, laki na guys. Oh. Laki ng bunga niya guys. Meron pa rin dito guys. Oh. Tangkad niya na guys. So, walang tigil yung bunga niya guys, no? Tuloy-tuloy pa rin yung bunga niya. Tsaka andito sa looban, oh, mayroon siyang bulaklak dyan guys. So, ayan. Ayan. Dati yung ito yung mga naharvestan ko dito guys. So, ayan. Dami pa rin bunga guys. So, ayan. Yan po. Maliliit na bunga guys.
Meron dito yung bulaklak niya. Tsaka dito guys, oh, yan oh. So yan po yung mga bulaklak ng bagong bungang talong guys. So ayan dito guys, so ang dami niyang bulaklak dito guys. So ayan, maliliit pang mga bunga niya guys. So ayan. So yun po. So yan yung mga bulaklak niya guys. Ayan po. Tuloy pa rin guys. Nakakatuwa lang guys no, kasi ang dami pa rin niyang bunga at hindi tumigil sa pagpamunga guys. So yan po lang guys. So ayan. So yan lang guys. Thank you for watching and don't forget to like and share and subscribe.